Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sinagot naman ang mga batikos sa mabagal na investigation sa isyu ng korupsyon. Radyoman Chzianelle Salazar sa balita.
Bumuelta si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga batikos ng business sector sa ilang grupo kaugnay sa umano'y mabagal na pagkilos ng gobyerno sa investigasyon ng mga umano'y korupsyon. Sa press conference dito sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ng Pangulo na ang laban kontra katiwalian ay nasa legal na aspeto na at wala sa politika. Kaya't kinakailangan anya na tiyakin na matibay ang ebidensya at maayos ang proseso bago tuluyang papanagutin ang mga sangkot.
Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. At ang kanilang mga ninakaw ay ibalik sa gobyerno, ibalik sa tao. But it just be yung nagmamadali, yung hindi hindi maaari yan. Hindi ma, ma, delikado tayo. Kaya natin sabihin, sabihin ko sa pulis, dakipin nyo na yan. Basta ikulong nyo, bahala na. Anong mangyayari doon? Sira yung kaso natin and you cannot charge, us, charge them again. There is that principle of double jeopardy in, in the law.
Para sa Pangulo, hindi sapat ang basta na lang may makasuhan o makulong dahil importante ang due process. Kung magiging padalos-dalos anya ay maaari pang makalusot ang mga tiwali kapag humina ang kaso o may kakulangan sa ebidensya.
I get messages all day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. What would what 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 would then I be accused of if I was if we did that? Secondly, if basta-basta lang tayo nag, nag, nasasabi hindi walang uh, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. Oh, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya?
Giit pa ng Pangulo, isang beses lang may pagkakataon ng gobyerno na makamit ang hustisya kaya't kailangang masiguro na buo at matatag ang mga kasong isasampa.
We get one chance at this. Isa lang ang chance natin. We cannot waste that opportunity to bring justice to those people, to bring those people to justice, and to bring justice to the Filipino people. So, do you want to get it done quickly or do you want to get it done right?
Mas mabuti na anyang tumagal ang investigasyon basta't sigurado ang resulta kaysa sa mga biglaang hakbang na mauuwi lamang sa pagkadismaya ng publiko. Kasama mo sa Kuala Lumpur, Malaysia, Radyoman Chzianelle Salazar, TatakRMN.